Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, hindi ko nadala yung notes pala ng tafsir. Bali, kunin na lang natin muna yung akida. Inshallah. Kasi dapat ngayon tafsir, di ba? Hindi ko nadala. Wala rito. <clears throat> So itutuloy natin inshallah yung pagtalakay sa dua at yung iba pang mga dalil kung paano ito inuunawa ng mga Muslim. Alhamdulillah. Sa sumunod na aya, at ito ay sa Suratul Ahqaf, verse 5 to 6. Suratul Ahqaf, ano yata yun? Chapter 46 yata, kung di ako nagkakamali. So sinabi ni Allah, وَمَنْ أَدَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Sa sumunod na aya, وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ. <clears throat> Sa dalawang aya ito na magkasunod, sa sinabi ni Allah, وَمَنْ أَدَلُّ مِمَّا يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Sino ba ang higit na ligaw kaysa doon sa nananalangin o nagdarasal sa iba paliban kay Allah? Meron pa bang mas ligaw sa Kanya? Meron pa bang mas nagkakamali kaysa sa Kanya? O meron pa bang mas nagkakasala kaysa sa Kanya? So tinukoy dito sa aya na ito, sa mga sumunod na binanggit, yung dahilan kung bakit sila maituturing na pinakaligaw. Kasi sila nga ay yadu'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Sila ay nagdarasal doon sa hindi naman tutugon sa kanila hanggang sa araw ng paghukom. Ibig sabihin, walang gagawin yung Diyos-Diyosan na yun. Hindi yun magdudulot sa kanila ng pakinabang o makakapag-alis ng pinsala. Ganun ang mga Diyos-Diyosan.
Kasi nga itong mga Diyos-Diyosan na ito, wahum an du'aihim gafilun. Ang mga Diyos-Diyosan na ito sa kanilang mga panalangin, sa kanilang mga dasal ay walang napapansin, walang nalalaman, at wala silang pakialam. Kasi wala naman talaga silang mga buhay. Ang mga Diyos-Diyosan, walang pandinig, walang paningin, walang paraan para magsalita, walang kamay, walang paa. Wala talaga sila. Kasi hindi naman talaga umiiral ang marami sa mga Diyos-Diyosan na ito. Ang katulad nga yung binanggit na sa Surah to Yusuf, Amma asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Ang marami sa mga Diyos na sinasamba ng mga tao, mga pangalan lang na inimbento ng kanilang mga ninuno. Inimbento nila at kanilang mga ninuno. Kahit rebulto, wala. Pangalan lang. Kahit rebulto, wala. Pangalan lang ang meron. So paano tutugon yun? Hindi nga umiiral eh. So hindi talaga yun makakatugon. At doon sa isa pang aya, wa idha hushiran nasu kanu lahum a'daan, at kapag tinipon na ang mga tao, ang mga Diyos-Diyosan na ito ay magiging kaaway nila. Ang mga Diyos-Diyosan na ito ay magiging kaaway nila. Wa kanu bi ibadatihim kafirin. At ang mga Diyos-Diyosan na ito ay tatanggi sa kanilang pagsamba sa kanila. At siyempre, pangunahing tatanggi sa mga Diyos na sinasamba ng mga tao na katambal ni Allah, yung kanyang mga propeta. Si Isa alayhi salam, si Mama Mary, itatanggi nila na inutusan nila yung mga tao na sambahin sila. Ngayon yung mga rebulto, ganun din, tatanggi sila na sinamba sila ng mga tao o nakarating sa kanilang pagsamba nila kasi wala nga silang buhay eh. Kumbaga, bibigyan sila ni Allah ng buhay sa araw ng paghuhukom, bibigyan sila ng kumbaga katauhan itong mga rebulto na ito o kahit yung mga pangalan na yun na inimbento lang nila, at silang lahat ay tatanggi. Kahit si Satanas, tatanggi na inutusan niya yung, kumbaga, tatanggi si Satanas. Actually, inutusan niya yung mga tao. Ang itatanggi niya, yung kung meron ba siyang pananagutan sa mga tao. Kasi ginawa lang naman talaga ni Satanas, anyayahan ng mga tao, pero ang mga tao ang sumunod ng kusang loob. Kusang loob na sumunod kay Satanas. So sinasabi rin dito sa paliwanag sa aya na ito, nafallahu subhanahu fi hadhihi al-aya an yakuna ahadun adallu mimman yad'u ghayrahu.
Si Allah subhanahu wa ta'ala, itinatanggi niya na meron pang mas ligaw. Ibig sabihin, pinagtitibay niya na ang pinakanaligaw talaga na tao, yung sumasamba sa iba pa liban sa kanya. Yun talaga ang pinakaligaw na tao. Kaya nga, masasabi natin, maraming kasalanan, di ba? Maraming kasalanan. Pero ang pinakamasahol na kasalanan, ang shirk. Ang pinakamasahol na kasalanan, ang shirk. Kahit anong kasamaan ng Muslim, syempre hindi naman natin tinotolerate yung kasamaan ng sino mang Muslim. Pero halimbawa may Muslim na masama, terrorista, magnanakaw, kriminal, rapist, sabihin na natin lahat siya, may ugali siyang ganun. Pero hindi siya sumasamba sa iba pa liban kay Allah. Tapos kapag oras ng sala, magsasala. Bawa, nagsasyabu, tapos nagadan, titigil niya muna yung shabu niya. <laughs> Magsasala yun. Sinong mas masahol, kumbaga, itong tao ba na ito, yung Muslim na to, o yung kuffar na sumasamba sa Diyos-Diyosan, na kahit mabait, ano ba, tumutulong sa mga tao, namimigay ng pera, nagpapagamot ng mga may sakit, mas masama pa rin yung tao na sumasamba sa iba pa liban kay Allah. Kasi ang tinitingnan dito yung kadakilaan ng Panginoon na kanyang nilalapastangan. At mas malaki ang karapatan ni Allah kaysa sa karapatan ng mga nilikha. Pero syempre, itong Muslim na ito, yung tarantado na hindi nagsishirk at nagsasala pa rin, hindi rin naman siya pwedeng magbabaka sakali. Na akalain niya, sapat na yung kanyang pagsamba kay Allah para mapatawad yung mga ginawa niya. Hindi ganun kasimple yun. Maaring pananagutin pa rin siya ni Allah kapag namatay siya na hindi nagbabalik loob kay Allah sa mga kasalanan na yun. At maaring yung bawat kasalanan na yun, pagdurusahan niya ng 1,000 taon. O imagine niyo yan, 1,000 taon ka sa impyerno. Wag na lang. Wag na lang. Magtiis ka na lang ng kung ano yung dapat mong pagtiisan na mabubuting bagay na dapat mong gawin. Bawa, yung Muslim, holdupper, kidnapper, yumayaman siya dahil doon sa kanyang masamang ginagawa, pusher. Wag na lang, mamulubi ka na lang, mamuhay ka na lang na pulubi. Kaysa naman mabuhay kang mayaman, 30 years, 40 years, tas pag mamatay ka, impyerno ka 1,000 taon, wag na lang. Hindi mo pagpapalit yun sa ganong bagay. Mamuhay ka na lang na ano, o nagko-construction ka, o meron kang maliit na negosyo, o ano pa man, huwag ka lang gumawa ng haram. Huwag ka lang gumawa ng haram. Pero siyempre, mas masahol pa rin yung tao na sumasamba sa Diyos-Diyosan, kahit ano pa ang buti ng pakikitungo niya sa kanyang kapwa. Kahit anong buti niya sa kanyang kapwa, kung nilalapastangan niya si Allah, walang saysay ang lahat ng kabutihan na yon.
At syempre, yung mga tao nga na gumagawa ng mabuti, yung mga musyrikin na gumagawa ng mabuti, nalalaman din natin na ang marami sa kanila, syempre, umaring lahatin na natin sila, ginagawa nila yung kabutihan nila bilang pagpapakitang tao. Kasi wala naman silang doktrina ng ikhlas. Wala silang konsepto ng ikhlas. At gayon din, maaring ginagawa nila yon para sa makamundo rin na dahilan. Para kilalanin sila na mapagbigay, iboto sa eleksyon, gawing bayani, at iba pa. Ibibigay yun sa kanila ni Allah. Lahat-lahat dito pa lang sa mundo, pero sa kabilang buhay, wala na silang makukuhang gantimpala. Yun nga, sinabi ni Allah, وَمَن يُرِدِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا. Na sino man ang maghangad, وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ حَيَاةِ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا, sino man ang maghangad ng gantimpala ng buhay sa mundo, ibibigay namin ito sa kanya. Makukuha niya yun lahat-lahat. So yun nga, lagi nating sample, di ba? Si Manuel L. Quezon. Si Manuel L. Quezon, bayani, presidente, maraming lugar ipinangalan sa kanya, eskwelahan, kung ano-ano, probinsya, bayan. Yung rebulto niya, napakarami. Yung libingan niya doon sa Quezon Memorial Circle, parang libingan ng mga hari. Nakuha na niya yung gusto niya dito sa mundo. At ganyan sinabi ni Allah, wa akhbara annahu la yastajibu lahu ma talaba minhu ila yawmil qiyamah. Itong Diyos-Diyosan na ito, rebulto man ito o Diyos-Diyosan na nasa isip lang ng tao, sinabi ni Allah na hindi ito tutugon sa kanilang panalangin kahit dumating pa ang araw ng paghuhukom. Ibig sabihin, manalangin man sila habang panahon, kung yung tao mabubuhay ng 1,000 taon, magdasal siya ng magdasal doon sa rebulto, hindi tutugon sa kanya yon. Hindi yon magdudulot sa kanya ng pakinabang o mag-aalis sa kanya ng pinsala. Kasi nga, wa annahu ghafilun an da'i. Hindi niya napapansin yung tao na nagdarasal sa kanya. So, katulad lang yun ng bato, katulad lang yun ng kahoy na walang buhay at walang magagawa o hindi ito kikilos ng anuman. Wa akhbara annahu idha jama'a an-nasu liyawmil qiyamah fi mawqifil hisab kanat hadhihi al-aliha allati yad'unaha fid dunya lahum a'da'un. At magiging kalaban nga nila ang mga ito sa araw ng paghuhukom. Kasi sa araw ng paghuhukom, mangyayari doon ang pagtutuos. At tuwing nang merong pagtutuos, merong paglilitis, Tinatawag yung dalawang panig at sila ay pinapasaksi. Yung, halimbawa, sa korte, di ba? Tatawagin yung nagdedemanda at syempre bukod sa kanila tatawagin din yung mga saksi, yung mga witness. Tapos tatawagin yung investigador, yung pulis, yung piskal o yung kung sino pa mang may kinalaman sa kaso. So ganun din ang mangyayari. At kapag tatanungin ni Allah itong mga Diyos-Diyosan na ito, sasabihin nila, wala kaming alam, hindi namin alam. Kasi nga wala naman silang kakayanan na makarinig. Wala silang kakayanan na makakita. At hindi rin sila tutugon sa dasal sa kanila dahil hindi naman sila nagsasalita. Wala silang kamay na magagamit, wala silang paa na magagamit, wala talaga silang anumang pag-iral. Yun nga, li'annahum yatabarra'una minhum wa yajhaduna ibadatahum iyahum. So itatanggi nila ang anumang kinalaman nila doon sa mga nagdarasal sa kanila at itatakwil nila ang anumang ginawang pagsamba ng mga ito sa kanila. So syempre, yun nga katulad na una ko nabanggit, kabilang sa mga tatanggi ng matinding pagtanggi, si Isa alayhis salam, si Mama Mary, yung mga anghel, tatanggi nila na inutusan nila yung mga tao na sumamba sa kanila at iba pang mga propeta. At ang kinalaman ng aya na ito sa chapter na ito, wa munasabatul aya lil bab, anna Allah akhbara fiha annahu la adalla mimman da'a ghayrah wa dhalika li'annahu ashraka fi ibadatihi. Ang tao na nagdadasal sa iba pa liban kay Allah ang pinakaligaw. Maituturing na pinakaligaw dahil siya ay nagdarasal o sumasamba sa iba pa liban kay Allah. Sila ay sumasamba at nagdarasal sa iba pa liban kay Allah. Sa sumunod na aya, sinabi ni Allah sa Suratul Namal, verse 62, Amman yujibul mudtar idha da'ahu wa yakshifu su. So meron daw bang Diyos-Diyosan o rebulto na tutugon sa isang mudtar, sa isang nasa kagipitan, kapag ito inanalangin sa kanya, o mag-aalis ba ito doon sa nagigipit ng pinsala o ng kagipitan? So sinabi, Bayyana ta'ala fi hadhihi al-aya anna al-mushrikin min al-arab wa nahwuhum qad alimu annahu la yujib al-mudtar wa yakshifu as-su' illa Allahu wahda.
Yung mga paganong Arabo at iba pang mga pagano, alam nila na hindi makakatugon sa kanila yung mga rebulto at mga Diyos-Diyosan. Kaya nga, doon sa Suratul Anbiya, yung kwento doon na binasag ni Ibrahim alayhis salam yung mga Diyos-Diyosan, natauhan sila sandali. Natauhan sila sandali. Na yun nga, bakit natin sinasamba yung mga Diyos-Diyosan na wala namang kakayanan na magdulot sa kanila ng kabutihan o mag-alis ng kasamaan? So natauhan sila. Pero yun nga, bandang huli, bumalik na naman sila sa dati nilang pagkaligaw at sinisipan nila si Ibrahim alayhis salam. Sinabi nila, alam mo naman na dati pa na hindi naman yan mga nagsasalita. At yun nga, nagalit na si Ibrahim alayhis salam at itinapon na nila si Ibrahim alayhis salam sa apoy. At bago yon, kumuha muna sila, tinipon muna nila yung mga tao at sinabi nila doon sa mga tao, unsuru alihatakum. Tulungan natin o tulungan ninyo ang mga Diyos ninyo. So yun yung ano nila, yung kumbaga naging announcement nila sa mga tao para pagtulungan nila na sunugin si Ibrahim alayhis salam. Tulungan daw nila ang Diyos nila. So alam nila. Alam nila na walang magagawa yung kanilang mga rebulto. Alam nila. Kaya kapag may baha, tinatakas nila yung kanilang mga rebulto. Baka tangayin ng baha. Pag may sunog, tatakas din nila yon. Alam nila hindi yun makakatakas mag-isa. Alam nila na walang makakapagdulot ng mabuti o makapag-aalis ng masama liban kay Allah. Wadakara dhalika subhana muhtajjan alaihim fi ittikadihim al-aliha wasyufa'a min duni. At binabanggit pa ni Allah sa iba't iba pang mga ayat sa Quran na kinukuha nila mga ito. Sa kabila ng kaalaman nila na wala itong idudulot sa kanila na anumang kabutihan o kasamaan, kinukuha nila ang mga ito bilang mga tagapamagitan kay Allah. Bilang mga tagapamagitan kay Allah. Yun nga, kaya ang marami sa mga ano ngayon, lalo na ngayon, di ba? Holy Week, mahal na araw. Marami na namang seremonya. Mga nagpapapako sa krus, yung mga nagpoprosesyon, yung mga naglalatigo. Ang marami sa mga yan, hindi naman nila naiintindihan bakit nila ginagawa yun. Ang sinasabi nila, katulad lang din ng sinasabi sa Quran na Yung katwiran ng marami sa mga kuffar, ma na'buduhum illa an yuqarribuna ila Allahi zulfa, unang dahilan, hindi raw nila sinasamba yung mga Diyos-Diyosan liban na lang na para ilapit sila kay Allah. At pangalawang katwiran nila, na ito raw yung natagpuan nila na ginagawa ng kanilang mga ninuno. Kaya tinutupad lang nila. Ginagaya lang nila yung naabutan nila sa kanilang mga ninuno. Na actually, battle, na katwiran, pero kapag magdadawa kayo, madalas yun yung <laughs> sinasabi ng mga tao. Ito na yung nabutan namin, Katoliko kami, dito kami pinanganak, dito kami mamamatay. Alam ng mga tao, mali sila. Pero yun nga, pagka wala talaga yung gabay, wala na, kung ano-ano na lang yung pangangatwiranan ng tao sa bagay na yun. Kasi ang totoo niyan, kung sa tao ha, ang naturalesa ng tao, humanap ng bagay na mas mabuti. Yan ang normal sa tao. Kaya nga yung tao umuunlad eh. Ang tao, di ba, ang tao nung unang panahon, nakasakay lang sa kalesa. Ngayon may kotse na. Kasi pinapaunlad ng tao yung sarili niya. Pero bakit pagdating sa relihiyon, gusto ng tao kumapit dun sa sinauna? Kasi nga, yun nga, walang gabay at taliwas sa fitra. At syempre, naroon na rin na pinapaganda ni Satanas para sa kanila yung kanilang mga gawain. Pero kung ang tao lang, sa natural na kagustuhan nito, natural na ugali nito, normal sa tao ang naghahanap ng mas mabuti. Kaya nga pag i-cellphone mo luma na, magsikap ka talaga bumili ng bago. Diba? Biniro ko pa minsan yung dinadawahan namin. Kayo nga, di ba, pag matanda na yung asawa niyo, naghahanap kayo ng bata. Tapos ngayon, yung relihiyon niyo, gusto niyo, yung lumang relihiyon niyo pa rin. Ayaw niyo ng mas magandang relihiyon. Kasi nga, walang gabay at kumbaga, wala, hindi rin nila naintindihan eh. Basta gaya-gaya na lang sila. At yun di, sinasabi ng iba, di ba, yung ba't ka naglalatigo? Eh, kapatawaran daw sa kasalanan. Anong batayan? Eh, ginaya ko lang yung mga ninuno ko eh. Tsaka sasabihin din nila, wala namang mawawala. Yan yung lagi nilang sinasabi. Pero ang katotohanan niya, alam nila na walang saysay yung kanilang mga ginagawa. Alam nila na walang saysay. At yung nga sinabi, فَإِذَا كَانَتْ آلِهَتُهُمْ لَا يُجِيبُونَ فِي حَالِ الْإِضْطِرَارِ فَلَا يَصْلَحْ أَنْ يَجْعَلُوهَا شُرَكَاءَ لِلَّهِ الَّذِي يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَحْدَهُ. So kung ganun pala, kung nag-iisip talaga yung tao, kung wala palang may tutulong yan, bakit pa niya sasambahin yan? Yun pa, yung isa pang ugali ng kuffar na taliwas sa naturalesa ng tao. Ang tao gagawa ng bagay na may pakinabang sa kanya. Diba? Yung tao, halimbawa, magtatrabaho ba siya dun sa trabaho na wala namang sweldo? Magnenegosyo ba siya ng negosyo na walang kita, lugi?
Wala, di ba? Eh bakit ka sumasamba sa Diyos na hindi naman tumutugon sa'yo? O hindi naman sigurado kung umiiral nga yan Diyos na yan. Di ba? Kasi nga, ang pagkakaligtas sa tao, ang pagtulong sa tao, pagdudulot ng kabutihan, si Allah lang ang nag-iisa na may kakayanan dito. Ngayon, <clears throat> siguro itatanong ng pilosopo. Hindi pa naman ito naitanong, pero naisip ko lang. Halimbawa, itatanong ng pilosopo. Puro ka Allah dyan eh, puro ka Allah. Paano mo napatunayan na si Allah nag-aalis ng pinsala o nagdudulot ng pakinabang? Paano mo mapapatunayan na yung rebulto na sinasamba ko iba dun sa Allah mo na siya talaga yung may dulot ng lahat ng pakinabang? Yung mga kuffar, nasasabi nila yon kasi gusto nilang unawain si Allah sa pag-unawa ng kung ano yung physical na nangyayari sa mundo. Gusto nilang may physical na manifestation, kumbaga. Gusto nila kung ano yung hihilingin nila, yun mismo yung matutupad. Ganun sila. Kaya nahihirapan silang umunawa rin sa pananampalataya. Kasi yung kagustuhan nila makilala si Allah, parang yung mga Hudyo, gusto nila makita mismo si Allah. So ganun yung mentalidad ng mga kuffar hanggang sa panahon natin ngayon. So yung ganung tanong, huwag niyo sasagutin. Kasi trap yun eh. Kasi sa ganung argumento nila, inile-level nila si Allah, naka-level nung Diyos-Diyosan nila. Kasi hindi natin mapuprove physically na si Allah ay tumutugon talaga sa dasal. Di ba? O sabihin man natin, magpatotoo man tayo, hindi rin nila paniniwalaan yun eh. Hindi rin nila paniniwalaan. Ganito siya pinapresent sa logic eh. Isang kamay, nandun yung ibon. Tatanungin ka ng tao, itong ibon na nasa loob ng kamay ko, patay o buhay? Tatanong niya. Actually, hindi ka mananalo doon kasi kahit anong sagot mo, kaya niyang baliin, kaya niyang maliin. Paano? Kung sasabihin mo buhay, hindi niya iipitin yung ibon. Kung sasabihin mo buhay, papatayin niya yung ibon, di mali ka. Kung sasabihin mo patay, hindi niya iipitin yung ibon, eh di buhay, laging mali. So minsan, may mga tanong na hindi dapat sinasagot. May mga tanong na hindi, sa dawah, may mga tanong na hindi sinasagot. Kahit saan. Minsan yung kambal, may tanong hindi sinasagot <laughs> dapat eh. May mga tanong na kumbaga, ano siya eh, magdudulot siya ng ng logical loophole na kumbaga mahirap mapatunayan, huwag mo na lang sagutin. Huwag mo na lang sagutin. Ang pinakamagandang masasagot na lang dyan, yun nga, babalik tayo sa usapin ng ang pag-iral ng Diyos at ang kumbaga yung kung paano niya minamanifest yung sarili niya sa tao ay naayon sa kagustuhan niya, hindi sa kagustuhan natin. Ganun na lang natin siya masasagot. Halimbawa, sasabihin ng tao, maniniwala lang ako sa Diyos kapag tinupad niya yung gusto ko, yung hiling ko. Sino ka para tuparin niya yung gusto mo? Ano ka, choosy? Ano ka, dominante, pati Diyos, pipilitin mo. <laughs> Ano ka, special? So, yung mga ganong argumento, <laughs> wag yung sasagutin. Yung sasabihin nila kasi, yung kung ganito na yung dawah mo, yung mga Diyos mo, Diyos-Diyosan nyo, wala namang natutulong yan. Sasabihin nila ngayon, babaliktarin nila, eh si Allah, sige nga, magdulot si Allah ngayon ng bagay na gusto ko para patunayan niya na umiiral siya. Hindi yung ganun kadali. So pwedeng mangyari, sa ibabalik natin siyempre, kung hindi siya naniniwala sa pag-iral ni Allah sa pamagitan ng wahi o ng mga kapahayagan sa Quran, siyempre. So doon na sa mga physical na bagay. Yun nga, inna fi khalqis samawati wal ard. Di ba nabanggit ko na yan? Lagi nababanggit yan sa Quran, sa pagkakalikha sa kalangitan at lupa, naroon ang tanda ng pag-iral ni Allah. Okay? So sila ngayon ang tanungin nyo. Sinong rebulto nyo yung lumikha ng araw? Sinong rebulto nyo yung lumikha ng bundok? Katulad na katulad nung naging argumento ni sino? Ni Ibrahim alayhis salam kay Nimrod. So marami tayong matututunan kakabasa ng Quran. Diba? O sabi ni Nimrod, siya yung bumubuhay ng, nagbibigay ng buhay at bumabawi ng buhay. Kasi yung ginawa niya, katulad doon sa ibon, yung gusto niyang patayin, pinatay niya. Yung gusto niyang buhayin, pinapalaya niya. O ngayon sabi sa kanya ni Ibrahim alayhis salam, si Allah pinapasikat niya yung araw sa silangan, eh di pasikatin mo sa kanluran kung talagang Diyos ka at meron kang kapangyarihan. So alhamdulillah si Allah, tinuturuan niya tayo na maging matalino sa pakikipag-usap sa mga tao. At panghuli, wawajhud dalalat anna man talaba dhalika min ghairillahi faqad ashraka bihi. So sino man daw ang humiling, magdasal sa iba paliban kay Allah ng mga bagay na ito, pagdudulot ng kabutihan at pag-alis ng kasamaan, sila ay nagtambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. So tutuloy natin ito inshallah next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.